Sa eksklusibo kong panayam sa kapatid ni Dondon Patidongan na si Elakim, isiniwalat niyang utos ng isang pulis na gamitin niya ang ATM card ng isa sa mga nawawala na nakuhanan pa ng CCTV. Nasaksiyan din umano ni Elakim ang malagim na pagpatay sa ilang sabungero. Narito ang aking eksklusibong pagtutok. Lulan ng mga bomb at bulletproof na sasakyan, nakakonvoy na nagtungo sa Department of Justice sa Maynila, si Dondon Patidongan alias Totoy, kasama ang nakababata niyang kapatid na si Elakim. Tulad ng kuya niyang si Dondon, tatayo rin si Elakim bilang testigo sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Inamin ni Elakim, siya ang lalaking nakuna ng CCTV na nagwi-withdraw gamit ang ATM card ng nawawalang si Melbert John Santos. Utos anya ito ng isang pulis.
Binigay niya sa akin yung ATM, pero nung mga time na yon hindi ko alam na kay sa missing sabungero pala yung ATM na yon. Nalaman ko na lang yon nung lumabas na ang balita.
Gusto umano kasing malaman ng pulis kung magkano ang pumasok sa account ni Melbert na pinagsuspetsahang sangkot sa tsope o dayaan sa sabungan.
Pinapacheck kung malaki bang laman, kung malaking kinita nila.
Ikaw ba'y ready na na gawin yung ginawa ng kapatid mo na malalagay ka lalo sa alanganin dahil magbibigay ka ng mga impormasyon na napakaselan?
Handa po akong isiwalat lahat ang aking nalalaman at aking nasaksihan.
Ayon kay Dondon, ang magiging pahayag ni Elakim ang bubuo sa kwento kung ano ang sinapit ng mga biktima.
Alam niya eh. Buti to, nakarating to doon kung saan yung katayan. Saka nakita niya kung paano pagpuputulin daw yung tiyan, kung paano binubutasan yung mga laman-laman.
Oh.
Tapos nung ano, hindi niya na tinitingnan at natatakot na siya.
Pero pumalag si Dondon sa pahayag ng PNP na mapapabilang sila sa panibagong mga kakasuhan. Umapela siya kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na madaliin ang proseso para maisailalim siya sa Witness Protection Program.
May kaso na ako, ba't kailangan pa nila ako kasuhan? Para saan? Yun ang malaking tanong ko. Kaya ngayon, kakausapin ko si SOJ na pwedeng yun na muna ang unahin, yung WPP ko. Tatakbo pa ng isang taon yan bago ako malagay sa WPP.
Mag-alas 10 ng umaga, nakarating ng DOJ sa Maynila ang convoy ng magkapatid na Patidongan bago bumaba at humarap sa prosecutor. Muli niyang pinangalanan ang kanyang mga kakasuhan.
Lima tong ano nito eh, para major player nito sa missing sabungero. Itong si Atong Ang, Eric De La Rosa, Engineer Salazar, itong si kapatid niya, William Ang, Lahat yan.
Sino yung panlima?
Isama ko na yan si Ma'am Gretchen Barretto.
Dati nang iginiit nina Ang at Barretto na wala silang kaugnayan sa pagkawala ng mga sabungero. Sinisikap naming makuhanan sila ng panibagong pahayag, pati na ang iba pang tinukoy ni Patidongan. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.